Diyos ti kumuyod, kabsat. Ako po ulit si Attorney Dino De Leon. Ito po muli ang With Due Respect.
Ako naman po si Cleve Arguelles.
Up, Carlo Flores po, present din po ako dito.
Let's take a deep dive sa issue ng budget, lalo't lusot na sa Kamara ang panukalang six point seven nine trillion pesos na national budget para sa susunod na taon. Tulad ng pagbabudget ninyo ng gastusin sa araw-araw, paano nga ba inilalaan ang pondo para sa bawat programa, proyekto o ahensya ng gobyerno? Ano ba ang tinatawag na unprogrammed appropriations o pondong ilalaan lang kapag may savings o sobrang kita ang pamahalaan? Sino ang parang nanay o tatay na nagtatakda ng alokasyon? Alokasyon? Ito ang ating <laughs> Deep Dive!
Deep Dive!
Ready ka na ba? Deep, Deep Dive! Deep Dive with Richard Heydarian.
Ito ba namin yung tayo ng
Yung sa issue ng kwarto, of course, meron tayong separation of powers, yung executive branch kung saan galing ang presidente, yun ang pwede mag-propose ng budget base dun sa kanilang pagbasa uh, sa mga pangangailangan ng ating bayan. Uh, sabihin natin itong, uh, for instance, of course, <laughs> controversially, sabihin natin ng D P W H, ganitong budget ang kailangan uh, dahil nga ito yung mga pangangailangan ng bansa pagdating sa infrastruktura, or yung Department of Health naman, ito yung pangangailangan nila uh, dahil of course, ito yung uh, dapat mapunta sa ating healthcare or PhilHealth among others. Now, ito yung theory. But of course, pagdating din sa ating saligang batas, klarong-klaro na ang Kongreso ay mayroon power of the purse. Ibig sabihin, ultimately, ang Kongreso po natin ang mag-determine yung budget natin. Kaya pwede mag-propose yung executive branch, pero yung Kongreso, pwede nilang i-scrutinize yung proposed budget ng gobyerno. At kung may nakita silang mali, or kung may nakita silang kulang, or may nakita silang sobra, pwede nila i-adjust yan. So doon papasok yung amendments powers uh, ng uh, Kongreso. Now, but that's also where things could go <laughs> wrong dahil that's the theory na ay independent at in theory, dapat may separation of powers kumbaga. But dahil ang executive branch or yung presidente ay may hawak sa actual budget, <laughs> right? So even though constitutionally ang power of the purse ay nasa Kongreso, even uh, in reality is that uh, yung actually yung D B M, yung executive branch, sila nagre-raise ng mga buwis, sila may, may pera. So in reality, they tend to have the actual power. Um, and one of the reasons why historically mga presidente sa Pilipinas ay napaka-powerful is because sila <laughs> rin ay meron basically veto or prerogative dun sa pag-release ng tinatawag na pork barrel funds. Now, itong pork barrel funds na yan ay actually galing sa ating unique na kasaysayan. In particular, yung Epekto ng American uh, colonial period. Yung pork barrel funds na yan ay uh, isang konsepto na nakuha natin sa mga Amerikano. Technically speaking, dapat wala na yung pork barrel na yan, especially after the last major corruption scandal, which was this, the uh, P D A F scandal, right? Uh, under Napoles and the rest. But in reality, actually, what has happened is over the past decade or so, nag-mutate itong mga pork barrel and it has been coming back in different forms. And one of the most notorious ways by which bumabalik ang pork barrel fund sa ating politika is, of course, itong mga controversial na mga insertions. Now, in theory, wala namang problema kung mag-introduce ng amendments sa mga senador, uh, you know, dahil may kulang ng budget sa, sabi natin sa PhilHealth or may kulang ng budget sa ganitong proyekto, they can do that in a transparent way at ito ay base sa kanilang mandato. Because huwag natin kalimutan na even though the legislative branch ay separate sa executive branch, meron tayong Senado at meron tayong House of Representatives. So, may power of the purse ang Kongreso, but we're talking about both houses here, both the Senate and the House of Representatives. So, in short guys, kung ang ating demokrasya or ating political system ay katulad ng isang pasyente, isang sakitin ng pasyente, ang meron tayo ngayon is no less than multiple organ failure. Dahil nag-fail yung iba't ibang institusyon natin to make sure na maganda <laughs> yung flow ng sistema. Pag, nako, pagdating sa issue ng budget, I'm sure mas magaling yung mga kasama natin dyan in terms of explaining this issue.
Ayun.
Ayun.
Oh, ayan.
Oh, hello.
Hindi na ba kasi ako informed na
Surprise.
Kaya nga eh.
papugian pala ito ng suot? Oh, kamusta naman kayo dyan?
Para, para sa mga nakikinig, mga kasama na nakikinig sa D Z M M six thirty, no, may suot pong uh, bow tie ang ating, um, uh, for now, correspondent from Oxford,
From <laughs>
Uh, Oxford, Richard Heydarian,
Professor Richard Heydarian,
Oo nga.
you know.
<laughs>
<laughs>
na binigyan natin ng ano, no, parang in-overview niya yung uh, proseso ng pagbabudget. At nagkaroon siya ng parang konting uh, analysis na parang may multiple organ failure di umano ang ating uh, proseso ng pagbabudget, no?
Oo.
So biyakin natin siguro, no?
Bago biyakin, gusto ko lang sabihin na to si Richard Heydarian wala dito, pero nung naglalakad-lakad naman doon sa Oxford, <laughs> eh para namang hindi nagbabago yung background niya.
Mm-hmm.
Oo.
Oo nga.
Ando pa rin naman yung castle, kung makikita ninyo, no?
Oo. Ako ang issue ko, eh, sana iningayan mo pa yung background para talagang
Oo, green screen lang yon. Hindi yun nagising. Hindi yun nagising ngayong umaga.
Hindi yung nagising eh, no?
Ang sarap kasi mahilata ngayon eh.
Uh, so parang sa ano no, sa mga kasama natin dito, at pagka-absent po kayo, kayo po talaga ang mapupuruhan. So always be present and always be on
Oo.
Pag ikaw, Richard, wala pa next week, anong green screen na naman?
time.
Saan ka na naman magpapalabas dyan na nasaan ka?
<laughs> Abangan ng ating
Kunyari, nasa Oxford, sinong niloko?
Si Richard ang totoong maraming budget, oo.
oh. Oo, tama.
Pero 'pag bumalik tayo sa 'pag bumalik tayo dun sa topic ng budget, eh, 'no?
<laughs> Kasi nag-location. Ba uh, budget. No? Sabi natin kanina kung sa paggagawa ng uh, uh, budget ay sino ba ang nanay at tatay dito? So parang kung sino ba ang pagpalagay natin ang desisyon sa usapin ng budget sa panahon na to ay pagpalagay lang natin ang nanay. So sa panganda kasi tatay natin, ay lalaking presidente natin, pagpalagay muna natin siya ang tatay ng tahanan at sinasubmit ba ang uh, budget na ginawa niya sa nanay na Kongreso.
Oo, oo.
So parang ganun siguro natin himayin.
Yeah, so 'di ba, ah, kagaya nga nung nabanggit ni, ah, Richard 'no, Carlo, yung budget kasi actually mahabang proseso 'yan, eh. Isa isang buong taon na gumagawa ka ng budget, eh, 'no.
Mahaba.
So nag-uumpisa yan na magpapatawag yung pangulo ng ano ba yung mga proposal ng mga departamento, na ano bang gusto nilang mga prio- priority projects, programa, at ano yung popondohan, 'no.
Mm.
And then yung executive on behalf of the president, syempre, siya yung magsasubmit ng budget doon sa Kongreso, particularly sa House, no.
Ang tawag dyan sa isasubmit nila is yung National Expenditure Program.
Expenditure.
Ano ibig sabihin niyan, no? Bago, pag nag-propose, nag-propose yung mga departments sa uh, President through the Department of Budget, Budget and Management, ibig sabihin, eh dapat, kunyari, nag-propose ang Department of Transportation, ang
Mhm. Management. Oo.
So para bang ito yung mga
Department of Interior and Local Government.
Bakit bakit
anak na, o tay.
Oo.
hindi D P W H ang nag-propose?
Oh, or D P W H. Itong D P W H, pag nag-propose yan, ibig sabihin dapat binaril na yung mga walang kwentang project dyan sa D P W H pa lamang.
Oo.
At
Mm.
Kinabahan naman ako doon sa binaril. Ano ba yung binaril?
uh, at, at, yung, at yung D B M, hindi rin trabaho lang yan mag-collate. 'Di ba?
Oo.
Ang ibig sabihin niyan, titingnan rin nila, pag-aaralan nila kung totoo ba na yung proyekto na ito eh, ba, batay ba sa isang National Economic Development Plan, 'di ba?
Yes, oo, Mm. oo.
Kung ito ba talaga o, o kung saan lang kikita yung mga congressman. In other words, ang haba rin ng proseso sa executive bago yan mapasa sa Kongreso.
Mhm.
Pero ultimately, ang trabaho ng Kongreso, because in our constitutional design, Congress has the power of the purse.
Oo. Of the purse.
So, ibig sabihin, trabaho actually ng Kongreso na himayin bawat isang yan, no?
Oo.
Uh, bawat, bawat isang um, panukalang batas.
Oo.
At trabaho rin nila yung tinatawag nating amendment, ha? Ang, ang, ang pinagkaiba naman ng amendment sa insertion na ayaw natin ngayon na nangyayari, di ba?
Mhm.
Is yung sa insertion, hindi yan pinag-usapan sa plenaryo. Okay? Yung insertion, meron lang small committee or yung bicameral committee lang ang tumingin, no? Pero pag sinabi mong, ako, kunyari, congressman, sa plenaryo ko sinabi, parang masyadong maliit or masyadong malaki yung nilalagay nyo dyan, o may nakakalimutan kayong interest ng distrito ko o ng sector na aking nire-represent if I'm a, I'm, if I'm a party list group, eh kailangan lang, dapat talaga na i-amend mo as the one who holds what we call the power of the purse.
Mhm. Oo, oo, oo. Oo, oo. Yes.
So bantay nila yon dapat.
Oo. Kaya tsaka so far kasi yung buong proseso na yan, eh medyo ano naman, no, may access naman yung, ah, ah, publiko, no, may public information dyan sa N E P, di ba?
Mm.
Galing sa Pangulo, D B M, tapos, ah, pag nakarating yan sa Kongreso, sa House, no, tsaka sa Senate, yung, ah, ah, General Appropriations Act, no, yung General Appropriations Bill na bubuin nila. Ah, pero yung walang access yung ating mga kababayan, yung publiko, ay yung tinatawag ng Bicameral Conference Committee. Kasi po, maaari na yung gusto ng mga nasa House of Representatives, kung anong gusto nilang pondohan, eh may pagkakaiba doon sa gustong pondohan ng mga senador natin. Kaya kailangan silang magkita sa Bicameral Conference para pagtagpuin at i-compromise yung kanilang version. Pero ang mahirap po dito ay, ito pong BICAM ay, ah, historically, for the longest time, eh sarado po itong proseso. Hindi po natin, hindi po tayo kasali dito at kaya dahil doon, eh dito po vulnerable na kung saan nagkakaroon ng mga Um, trading, mga insertion, mga, ah, mga hocus-pocus, mga magic, no? Kasi konting tao na lang, pagpapalit-palitin nila yung mga items dyan bago po, hindi kita ng
Hindi kita ng media,
Oo.
media,
hindi kita ng publiko, hindi kailangan depensahan sa plenaryo.
At paglabas yan,
tama, no? Bago ipadala sa presidente para pirmahan. So kumbaga, bakit ba gano'n na yung BICAM, eh, yung dumating sa BICAM naman, dumaan na yun sa plenaryo, dumaan sa hearing, dumaan sa mga, ah, masusing, ah, konsultasyon, di ba?
konsultasyon.
Pero pagdating ng BICAM, eh, pwede na naman nilang baguhin, no?
Kapiraso na lang magdidesisyon.
Oo.
Magkano nga yun na-insert dyan sa BICAM na yan?
Oo, oo.
one hundred fifty plus billion ba, supposedly?
Alam mo, sabi actually ng mga taga-civil society ngayon, no? Um, wala pa naman sa BICAM yung budget natin, pero ah, lumalabas na tu- mga around two hundred fifty billion pesos daw yung unprogrammed funds naman, no? Iba pang usapin tong unprogrammed funds eh.
Oo. Ano bang iba niyang ang program funds na yan
Oo nga.
Oo.
sa
Ba- bago tayo mapunta sa unprogrammed funds, gusto ko lang munang sabihin, no, na bakit nga ba may BICAM?
<laughs>
Kasi nga, sabi ni uh, Cleve kanina, eh, magkaiba, um, supposedly, baka magkaiba yung version ng Kongreso tsaka ng, ng
Mm-hmm. Senado, oo.
Senado?
Senado, ng, ng bigger house na tinatawag nila, sabi ng iba, lower house, pero I think the more appropriate is a bigger house and the Senate kasi co-equal yung dalawang yan.
Oo. Mm-hmm, mm-hmm.
In our constitutional design, no, ang magka-, dalawa yan, kaya yan uh, bicameral, kasi ibang interes ang nire-represent ng House sa Senado.
Mm-hmm.
Kaya nga iba rin ang kanilang constituency. Sa Senate, national yan. You are voted at large, which means that supposedly, at least in theory, in our constitutional design, you are supposedly representing the national interest.
Mm-hmm.
Yung doon sa distrito tsaka sa mga sectoral representatives, kaya tayo may party list, is supposedly yung district interest tsaka sectoral interest, no?
Mm-hmm.
Pero tinatanong nyo kanina, ano nga ba ito pinag-uusapan natin na unprogrammed funds, no?
Oo.
Magkano yung nilagay na unprogrammed funds? two hundred?
fifty billion.
fifty billion daw ngayon sa estimate yan for twenty twenty-six ha, sa budget sa susunod na taon.
two hundred fifty billion. Oo, kung maalala ninyo ha, dyan sa unprogrammed funds na yan, dyan daw, according to di umano.
Oo.
Ha, with due respect, di umano. Sabi nila Bryce, di ba? Nila Bryce Hernandez, dyan daw kinuha yung mga pera na winaldas doon sa unprogrammed funds.
Oo.
Eh bakit inuulit pa natin?
Sa flood control, di ba? Oo.
Oo, sa, sa flood control, dyan sa unprogrammed funds. So bakit inuulit pa natin yan? Di ba may mga bumoto ng zero dyan, no?
Oo.
Pero yung unprogrammed funds kasi, ang pinagkaiba niyan is hindi matutustusan yung proyekto kung walang extra income ang national government.
Oo. Oo, yes.
Kung maalala ninyo, di ba, binigay yung P D I C, binigay yung PhilHealth para may extra funds yung
PhilHealth.
Mm-hmm.
national government na hindi nila ine-expect, no? Sa akin lamang, kung totoong yaan ay priority at importanteng project, i-program funds mo. Huwag mong i-program at huwag ka maglagay ng mga programa na you're living beyond your means.
Mm-hmm.
Kasi bago sa budget process, dapat ipoproject muna ng gobyerno kung magkano ang kita nila at ano yung tutustusan nila. That's how the budget works, no?
Oo.
So napaka-importante sa akin na wala na dapat siyang unprogrammed funds na yan. Pero unfortunately, in the version,
Mm-hmm.
Lumabas pa din. Yung mga may, pero
Meron pa din. Kasi nga,
two hundred fifty plus billion ang pinag-uusapan.
singit lang din natin, no, na may push ngayon na gawin na siyang ah, live at i-live stream ang bicameral ah, ah, committee meeting. Tama na.
Oo, yung ba ba bicam 'no, oo, oo.
Bicam.
At least yun naman yung maganda sa proseso ngayon, no? La- Nung panahon nila Rodrigo Duterte at nakaraang administrasyon, close talaga yung bicameral ah, conference committee na yan from the public.
Mm-mm. So kaya naman palang mag-livestream kung gusto lang mag-livestream.
Last na, last na. Ang nakakapagtaka dyan, first time by the way, ha, nung twenty twenty-four budget na naupo ang Senate President dyan sa bicameral conference committee na yan.
Ito ba yung nakakuha sa C C T V?
Gulat na gulat kung bakit si Senate President Chiz Escudero biglang kasama dyan sa Bicameral Conference Committee.
Hmm.
Eh, di ba Senate President ka? Dapat wala ka doon sa Bicameral
Mhm.
Bawal doon.
Conference Committee. Pero, pero, time out muna.
Oo, oh, oh,
<laughs> Dahil sa aming pagbabalik, alamin natin kung sino ang lucky winner ng ating ruleta at ang dahilan kung bakit siya ang naging laman ng usap-usapan sa mga kwentuhan. Dito lang yan sa With Due Respect.
With due respect.